Uh, isi-shout out ko pala yung aking uh, bisita ngayon. Ayan, maraming salamat sa inyo mga idol. <laughs> Kahit uh, malayo, at least pinilit yung nakapunta. Ayan, nagpapasalamat kami kay Idol Grace at saka kay Idol Wen. Brad, okay, si Idol, Idol Wen. Ayan. Pasensya na Idol, uh, malimutan ko yung apelyido mo eh. Pero ilang araw na lang, ano yan? Uh, <clears throat> Tansaluna.
Matatandaan.
Okay, next performance by Auto Kids. Oh yeah.
Madamdaming
Madamdaming bayan. Okay, uh, thank you so much sa iyo, Brother Pek Balansita.
Wendy Lo. Ano yun? Ano yung apelyido mo?
Ang live po na ito ay inaalay po namin sa uh, isa po sa sumusuporta po sa P M L, Pinoy Music Lover.
Wendy Lo. Wendy Lorada. Ah, Wendy.
Ito po ay walang iba kundi si Founder Grace Osorio. Ayan.
Shoutout sa akin, mahal.
Uh, at saka binabati po, binabati rin po namin yung lahat-lahat po ng ano ng P M L Friends, P M L, ah, basta lahat na. Lahat ng founder.
Ayan.
Magandang magandang uh, araw po sa inyong lahat. Ha?
Andito po.
Ah. Okay, ah. Marami pa po kayong mga live, live, live po na aabangan hanggat nandito po kami. Tuloy na tuloy po ang P M L. Yan. Ganyan namin po kayo kamahal. Okay, dahil pagmamahal yung napag-uusapan natin ay ah, uh, yan. Original uh, song po ng P M L Pinoy Music Lover. Ano po, ah, uh, welcome na welcome po tayong lahat dito. At sana po ay hindi po tayo magsasawang sumusuporta po sa, kumbaga ito yung pinagmulatan nating uh, uh, group. Uh, hinubog po sa pagmamahal po ang grupo na ito. Kaya hanggang ngayon nandito po. Okay, once again, original song of Pinoy Music Lover. Song entitled Tunay na pag-ibig. Para po sa kay Founder Grace at sa aking
Minamahal.
uh, mahal. <laughs> Aabangan po natin sana. Tayo man ay magkatampo pa, huwag mo sana lubusang damdamin. Mga araw ay lumilipas din, mahirap baguhin ang mga nasimulan. Masakit maranasan ang mawala ang iyong minamahal, lalo na kung may nararamdaman pa rin sa isa't isa. Ang tunay na pag-ibig ay isang tanging yaman, nagdudulot ng saya at liwanag ng pag-asa. Gumagabay sa bawat sandali, labis ang tunay na pag-ibig. Kahit saan, kahit malayo man, nananaig pa rin ang pag-ibig sa mundo. Hindi ba't ang buhay ito'y hiram lamang? Dito sa mundo'y dapat magmahalan. Masakit maranasan ang mawala ang iyong minamahal, lalo na kung may nararamdaman pa rin sa isa't isa. Ang tunay na pag-ibig ay isang tanging yaman, nagdudulot ng saya at liwanag ng pag-asa. Gumagabay sa bawat sandali, labis ang tunay na pag-ibig.
Kahit saan, kahit malayo man, nananaig pa rin ang pag-ibig sa mundo. Ayan. Sana po ay magmahalan po tayong lahat dahil may kiler po ang buhay natin dito sa mundo. Tamang-tama po yung kanta na yan. Ayan, sa lahat po ng nagmamahal, dinidedicate ko po itong awiting Pinoy Musical Love. Ang tunay na pag-ibig ay isang tangiyaman, nagdudulot ng saya at liwanag ng pag-asa. Gumagabay sa bawat sandali, labis ang tunay na pag-ibig. Kahit saan, kahit malayo man, nananaig pa rin ang pag-ibig. Kung kaya't ito'y ating ingatan. Ayan. Maraming maraming salamat po sa pagbisita po sa amin dito po sa Mindanao kay uh, Father Grace at sa kay uh, Mahal. <laughs> Okay, next uh, idol.
Ay, sila, baka gusto niya. Ay, di.
Ako ba? Ako ba kakanta?
Ah, kinaka <laughs> yung pinakahihintay.
Ako ba yun?
Ayan, kami po ay magpapaalam na sa mga oras na ito sapagkat uh, hanggang dito na lang po yung live namin. Sa muli, nagpapasalamat po kami ng sobra sa lahat po ng nanood sa amin. Maraming maraming salamat. Uh, sa uulitin naman po, inshallah. Sa aming mga bisita kay Mama Wen, kay Ma'am Grace, ayan, maraming salamat po sa pagpunta. Ayan. Once again, magandang gabi at salamat. Yeah.
Okay.